Sa video na ito ay ating pag-uusapan ang tungkol sa mga bagay na ginagawa ng mga tao kapag sila ay nagseselos sa'yo. Bakit ako nagseselos at insecure? Ang selos ay isang emosyon na nararanasan nating lahat paminsan-minsan. At ito ay isang normal na bagay at hindi mo kailangang makonsensya sa pagkakaroon nito minsan. Ang paninibugho ay walang signboard, ngunit ang ilan sa mga palatandaang ito ay maaaring makatulong sa iyo na maunawaan kung ang isang tao ay maaaring nagseselos sa iyo. Narito ang walong lihim na dahilan kung bakit naiinggit ang mga tao sa iyo. Number one. Binibigyan ka nila ng masamang payo. Sinasabotahe nila ang iyong mga pagtatangka na gawin ang gusto mo sa pamamagitan ng pagbibigay sa iyo ng masamang payo. At ang gusto nila sa buhay ay ang mabigo ka. Maaaring ang maging misyon nila sa buhay ay pigilan ka na sumubok ng mga bagong bagay. Number two. Napakahusay nilang kopyahin ka. Ang mga seloso ay nahuhumaling sa kung anong meron ka at gusto nila ito, para sa kanila, sila ang karapat-dapat nito. Maaaring subukan din ng isang taong naiinggit sa iyo na gayahin ang iyong pag-uugali at gayahin ang bawat bagay na iyong ginagawa. Maaari silang umabot sa pagkopya ng iyong mga hairstyle, paglalakad at pakikipag-usap sa parehong paraan na ginagawa mo. Number three. Kinamumuhian ka nila ng walang dahilan. Magiging agresibo sila sa iyo at makikita mo lang ito sa kanilang mukha. At maaring maging sweet sila sa iba, pero malupit pagdating sa iyo. Number four. Mas magaling ka sa kanila. Susubukan nilang makipagkumpetensya sa iyo, pero hindi lang makatarungan, dahil hindi nila kayang pantayan ang iyong kakayahan o ang iyong mga nagawa. Naiinggit ang mga tao sa iyo dahil naniniwala silang hindi sila kasing galing mo. Number five. Naiinis sila kapag pinupuri ka ng iba. Kapag napansin mong may naiinis kapag pinupuri ka ng iba, ito ay sign na naiinggit sila sa iyo. Sila ang mga taong ayaw makarinig o makakita ng magagandang bagay tungkol sa iyo. Number six. Lihim silang natutuwa sa iyong mga kabiguan. Gusto nilang malaman ng lahat na may kapintasan ka at walang kwenta ang paghanga sa isang tulad mo. Ikakalat nila ang masamang balita sa paligid tungkol sa iyo, at titiyakin na alam ng mga tao ang iyong pagkakamali.
Thank you for watching, subscribe for more video.